Yan.
All. Ana, online selling na siya ini.
So mga guys, magandang araw sa inyong lahat. So, it's harvest time. Kasama ko pala yung aking pamangkin. Apo na pala. Si Al Kaira. So, <sighs> napakasarap ng feeling na may mahaharvest na tayo. Isang taon kong hinintay.
Hello.
Yung ganito. So, samahan nyo ako. Samahan nyo kami, mga guys. Ito pala yung gamit ko.
Scissor.
Scissor para madali tayong makaharvest. So, pipiliin lang natin yung mga malalaki. Yung pwede. So, dami pang maliliit.
Filter.
So, pipiliin lang natin yung mga malalaki.
Nana, may filter.
Yan, mga guys.
La.
Ano ba ito, kay? Don't talk while video on. Kaira. Siya pala nga, mga guys, ito, mga farmer. Dapat na natin harvestin yung iba. Kasi pag hindi natin ma-harvest, may tendency mababali yung sanga.
Sana all.
Di ba, guys? So, it's time to harvest. Let's go! So, ayan. Puno na yung ating basket. So, ang laman nito ay nasa 7 kilos.
Sana all.
Ayun. So, 7, nasa 15 kilos. 10, 15 kilos na pala. So, ito na. So, harvest na naman tayo ulit. Sala! Yan, sa wakas, may 20 kilos na tayo. So, Wah!
Pesa kayo. Pesa kwanto.